Ayan po, napakasarap po talaga sa mata pagmasdan ng mga nagagandahang mga halaman. At ayun po yung coffee shop na naman na bago. At ayan po, kahit saan nyo po ibaling ang inyong mga mata, talagang napakasarap sa pakiramdam. Sobrang nakaka-relax po. At mapapawaw po kayo sa ganda. Isa na naman po itong atraksyon dito sa lungsod ng Maynila. At ito'y bukas po, hindi lang ng mga taga Manileño, kundi para sa lahat ng gusto mamasyal dito.
At ito nga po, inaabangan ng lahat kung kailan po ito opisyal na magbubukas. Ang ganda po ng pagkakalatag ng mga bricks. At ayan po, puspusan na po ang kanilang paghahanda para sa opisyal na pagbubukas ng lugar na ito. Ayan po, may mga, nakahan-, may mga nakalatag ng mga lamesa. At ayan po, nasa harap lang po ng pasyalang ito ang Manila Post Office. Iba't ibang klase po ng mga halaman ang makikita niyo po dito. At para po sa mga mahihilig sa halaman po dyan, tara na, mamasyal na po kayo dito. Ayan po, naglatag na sila ng mga upuan. Talaga naman po, ayaw na nilang paawat. Napakaganda. Sobra pong napakaaliwalas ng lugar na ito. Kay sarap sa pakiramdam ang mapunta po kayo dito. Wow!
At ayan po, tuloy-tuloy ang ginagawang pag-flushing sa mga bricks para po mawala yung mga putik-putik kasi po madulas po yan. Baka po makadisgrasya sa mga naglalakad po dito. Ayan po, lakas ng pressure. Kapansin-pansin po na marami pong mga kababayan nating naglalakad-lakad na po dito. Hindi po katulad ng dati, napakadilim po dito. At malamang po maraming mga squatter ng mga nakatira dito. Ayan po, sobrang ang ganda po talaga. Tagos po kasi ito hanggang dun sa underpass papuntang City Hall. At muli po, sumasaludo tayo at nagpapasalamat sa ating butihing alkalde ng Maynila na si Yorme Isko Moreno sa kanyang hindi matawarang adbokasiya para lalong mapaganda ang bagong Maynila. Mabuhay po kayo, Yorme Isko. Saludo po.